Good morning mga sisikoy. Ayan, ngayong araw ay today's my vlog. <laughs> Magwa-walking kami ni Nanay Ninita. Sama ko si Mami Ludy. Ayan. So galing na kami sa itaas. Kinatok namin to. <laughs> Ginising namin sa kanila. Mga wala pang mga wala pang ligo kasi umaga-umaga pa lang. Alas singko pas, ah, five pa lang pasado eh. So, walking-walking tayo mga sisikoy. Tara, let's. Oh, kaway-kaway kayo sa vlog.
Nga walang asawa.
Ma-vlog ko na kayo. Ayan. <laughs> Panood niyo to. Tara, walking.
Ito lang hindi ko winilisan. Tagmak ng daan.
Ayan. Mabuti tinanggal yung mga dahon-dahon dyan, Mami Lud, ano?
Oo.
Pa yung sabi.
Hmm.
Ay, wala na si Ibit. Umalis na.
Ayan, may garage sila. Walking. Ayan, kasama ko tong dalawa. <laughs>
Dalawang walang asawa.
Oo, mga dalaga, mga dalaga pa itong mga ito.
Ako po naghanap ng asawa.
Naghahanap ng asawa si Mami Lud. <laughs> O, Nanay Ninita, ikaw.
Ay, ayaw ko.
<laughs> Yan. <laughs> Ayan na ng sakit na ulo.
<clears throat> Ay, oo, sinabi mo pa.
Oh, mahirap yun.
Ate.
Naghanap po, naghanap ako ng ipupukpok sa ulo ko.
Agoy. <laughs> Oh, mga ano lang yan, joke lang yan. Oh. Pa good vibes ba? Pero alam mo sa totoo lang, may mga nanliligaw din ano sa inyo.
Mm-mm.
Biruin mo. Mga ano din.
Good morning.
Naghahanap din ng mga kapartner. Kasi minsan ano eh, compan- companionship.
Nasa Dubai nga, may nanligaw sa akin, mataba na lalaki.
Oh. Oh.
Pero wala, sa, wala siyang ano, wala siyang asawa.
Oh.
Byudo na rin.
Talaga.
Pero may, oo, mayaman.
Foreigner. Wow, ganun. <laughs> Talaga.
Good morning, Alex.
<laughs> Tawa ako ng tawa sa mga bata ko. Sabi, mama, pa, anuhin mo na.
<laughs>
Ah, tanggapin mo na.
Grab mo na, grab mo na.
Oh.
Parang ano na.
Di ah, kukuha lang ko ng aking ulo na ang sakit ng ulo.
<laughs> Mamaya eh, di ba?
May ay, oo.
Hindi natin alam, hindi natin kalahi eh.
Mamaya eh. Kasi gusto nila yung maliliit na babae na ano pa, ay, yung katamtaman lang ba?
Mm-mm. Eh, malalaki, lalaki sila, no?
Oo, malalaki.
Mm-mm.
Ano yun, yung parang Emirati. Hindi siya
Ah, mga ganun. Parang Marami namang mga may edad na ano, nag-aasawa ng iba. Kasi nga nililigawan din. Eh talagang gusto rin magpaligaw.
Gusto na tuwing
Tapos Mami Lud, gusto magpaligaw.
Ako gusto ko magpaligaw.
Eh, uy, marinig ka.
tuwing pupunta sa building namin.
<laughs>
Ay, ay, yun
Ayun.
Yung may-ari ng building na tinitirhan namin,
ang bahay niya.
Oo.
ano, yung anak niyang may-ari.
Talaga.
Oo. Kaya sabi nung
Ilang taon na, Nay?
mga sixty-two.
Ah, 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 senior na din, ano?
Ito, bahay ni Telma. Hindi pagdating na asawa niya.
Oo, senior na rin. Wala, wala nang ano.
Mm, ayan. Ay, ano ba naman?
Bakit ikaw lang lumalamon? Hindi mo.
Nakakalimutan. Si Sienna. <laughs> Chat, chat mo ako.
Ba't ikaw lang lumalamon? Hindi mo kami sinasali.
Chat mo ako, ha? Ah, si Sienna. <laughs>
Bye-bye.
Bye-bye.
Ito yung kay bahay ni Telma.
Mm.
Sabi kong renovation niya.
Mm-mm.
Ano ito?
Hindi ito. Duplex yan eh.
Mm-mm.
<coughs>
Ayan.
Siguro doon ako nakatira kapag ay ano.
Oo, kung nakapag-asawa ka doon.
Malaki ang bahay, oh.
Grabe.
Ay, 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 grabe yung ano. Sabi ko, hindi na. Ayoko nga.
Mm-mm.
<laughs>
Kasi yung iba, no, sum- siguro gusto lang nila na may kasama sila dahil minsan hindi na sila inaasikaso ng mga anak, ano eh.
Na, na, ano, niloloko nila ako.
Mm.
Sige na mama, para libre, libre tayo sa ano sa bahay.
<laughs>
Hindi na.
Nabugaw pa.
<laughs>
<laughs> Pero,
Yung mga nakatira sa ano sa bahay namin, mga nangungupahan ng mga ano, dalaga.
mm, mm. <laughs>
Mama, sige na! Ay, kasi lahat na nakatira doon sa bahay namin.
Baka gustong-gusto ka talaga nun.
Yung, ano, pag pumunta, <laughs> pag pumunta sa amin, tapos doon, ano, hala, hala, anuhin nyo, harapin nyo, ayaw ko makiharap doon.
Mm.
<laughs>
<laughs>
Ay, Willie. Good morning.
Nagtatago ako, kaya sabi ng mga bata, ay, tulog.
Hinihika ako. Higa ka? Mm-mm.
Minsan nga sabi, tulog daw.
Huwag, huwag mo sabihin yun. Ubo lang.
Minsan,
Mm.
<clears throat>
Ano yan sila, no? May, nagre-regalo ba ganun?
mm, regalo.
Talaga.
Minsan nga binibigyan ako isang sobre na ano, na pera.
Ang galing.
Ay, hindi, ayoko.
Mamaya, eh, compromise yun eh, no?
Oo.
Parang pag tinanggap mo yun, parang i- i- ibig sabihin nun, umuoo ka na sa kanya.
Sobre na ano, Ay, hindi, ayoko.
Mm-mm.
Minsan iniiwan sa upuan. Ay, hindi!
<laughs>
Balik mo yan, balik mo! Balik mo! <laughs>
Baka akala niya mukha kang pera, ano?
Pagtatawanan ako ng mga ano, ng mga bata, yung mga umuupa. <laughs>
Siyempre, para bang iniisip ng kung kailan nagkaedad eh, may mga ganun din pala, ana.
<clears throat> Pati yung church namin na ano, sumasama siya doon sa amin.
Talaga? Ah, ibig sabihin nun, sincere talaga siya sa'yo. Gusto siya.
Sabi nga ni, yung mga pastor doon na, Mama, eh mama kasi ang tawag nila sa akin, pati yung mga nakatira sa bahay na ano.
Mm-mm. Mm-mm. Mm.
Sige na mama, tanggapin mo na. Ay, wala ka naman kompromiso, wala ka.
Mm.
Tapos tatanungin yung anak ko, aba, hindi ako makikisama, sabi ng anak ko.
Mm.
Si mama, si ako boto rin ako kasi ano eh, sabi mo, gago ka.
Mm. <laughs>
<coughs>
Um, Tapos na pala itong bahay na natirhan na, ang ganda, no?
Mm, cute. Mm.
Mm-mm. Ayoko nga
Magkano kaya binenta ni ano diyan dyan?
Si Chavez.
Mm, magkano kaya binenta niya?
Ewan.
Wala, sinira din naman lahat ng bahay, ah, ano niya eh.
Oo. Parang bago gawa rin.
Mm.
Ito kay Rolly.
niremo-
Mm.
niremodel. Mas magas.
Mami Lud, ano istorya mo nung ka... <laughs> Nanlili...
May nanligaw din sa akin.
Tricycle.
Kaso hindi ko gusto kasi.
Hanggang ngayon nga, di ba? Nililigawan ka?
<laughs>
Iba naman yung paniligaw sa ginagawa sa'yo. <laughs>
Iba eh.
Yun lang ang gusto, no?
Oo.
Ah, mahirap yun.
Kaya
Wag, nako.
may nanligaw sa akin. Tapos
Sabihin, sabihin na lang, sabihin na lang, sabihin mo na lang sa kanya, sa asawa ko na lang yan ibigay.
forty years old.
Mm. Dito na kami sa dulo. Ah, sige, balik na tayo. Balik na.
Bye-bye.
Yan o si...
Tahimik talaga dito sa atin, ano?
Mm. Dito patay na mag-asawa nito eh.
Ito nga ang,
Dialysis, ano?
oo. Ano nga?
Kung talagang marunong ka lang magiinom ng mga herbal-herbal.
Oo.
Di ba?
Hmm.
Eh.
Lakad lang mga ma-dear.
Kami ang mga mga, mga madir na dalaga.
Yes.
Ako, dalaga ako sa buhay. Ito, dalaga sa patay.
<laughs> Talaga sa buhay.
Ay, ano?
Parang,
Pine tree ba yan?
Oo, parang ganun.
Pero no, no, alam mo pag naano yan, ang lak, maganda sana yan.
oo.
Yung naanuhan lang.
Kung ayusin.
Na-trim ano.
Oo.
Pero inaanuhan ng ahas?
Ito, oh, laki na. Ay, ito mangga, oh. Ang laki.
Tinitirhan ng ahas.
Ang laki ng puno. Oo, sipag naman. Araw-araw may ano, dahon at maya. Sige. Ay, may nag, ah, ano, nagbe-bake pala sila ng cake.
Mm-mm.
Oo.